Sa yanda nga video, mga auntie at uncle, so ari nga pala ako diri sa may eskwelahan kung sa diin magdul-ong ako sang result sang akon nga medical. So nag-chat kanina sa group chat yung aming professor na ang sabi niya ay open yung clinic alas 8 hanggang alas 3 ng hapon. So abay, auntie ko, no, dumating ako, abay, magto-2:30 na. At I'm so sad, wala na dito yung doktor na magperma, magbasa ng medical ko, result, kung ini ba ay physically fit ako o hindi. At pagdating ko dito, wala na nga yung magbabasa ng result ko. Siya na lang kuno ang magbasa sang result. Kay hambal ko naman, abay sige, di basaha kung basaha ang result. Kay ako'y nakasure sa akon nga kaugalingon na 100% talaga healthy ako. Kahit na maniwang, basta healthy, abay, tama na yan. Blessed na ang auntie nyo, di ba? So, pagkatapos nga dito, auntie ko, sa clinic, napakainit pa umuwi, mga alas 3, 3:30, ganyan. Nag-antay-antay muna ako diri sa may gilid sang campus. Sa loob naman, sa malapit sa guard. Kag ang hambal sang guard sa akon, hindi kuno ako pwede maglibot-libot diri sa loob sang campus dahil ako ay nakasibilyan. Abay, syempre, malakas sa guard at ako'y pinapasok lang diri, di ba? Kahit wala naka-uniform. Pero sa matuod lang talaga, bawal ka diri pumasok sa school na wala ikaw uniform. At pagkatapos nga, nakita ko yung classmate ko at nagkasugot nga kami na kami ay mag-milk tea danay. Kay ang hambal niya, hindi man siya kuno magpuli kay mainit. Syempre ako, gina pa man talaga nasa utok ko na karon lang ko magpuli kay mainit. Mga alas 5 lang ko magpuli kay mainit man maglinaka tapos wala tricycle. Ayun nga, so andito nga pala kami sa loob ng may milk tea. Kung napansin ninyo, milk tea shop lang ni siya, pero do loob sa sang balay. Di ba kanami, oh, may mga upuan, tapos pwede ka dyan mag-videoke, pwede ka dyan i-operate mo yung TV, welcome lahat sa'yo yan. At dito lang gali ina siya sa guwa sang may campus namin. At diri, pag normal siya na mga araw talaga, sobrang damo diri sa mga estudyante at hindi ka makaupo. So ngayon nga, dahil ipahapon na, pa alas 4 na, yung mga estudyante wala na. So kami pa lang diri danay yung nakaupo at kami muna diri nagbili. Pero syempre, magtambay ka diri sa milk tea shop niya, bumili ka ng milk tea niya, di ba? Ang kapal naman ng mukha mo kung uupo ka lang dyan, kakanta ka, tapos hindi ka magbakal sang milk tea. Baw, ah, tig-a gid man ka nawong mo, auntie ko. Hindi pwede na. Ginpa-stay ka na gani diri with aircon na, ginpatambay ka na gani diri, tas hindi ka pa magbakal sang milk tea na 30 pesos lang. Ay, haba. Syempre, ayan, nag-order nga. Tatlo nga pala kami diri na magka-classmate. So, ayan, matcha yung in-order ko kasi it's my favorite naman talaga compare sa mga chocolate or latte-latte, ganyan. At pagkatapos nga i-serve sa amon yung milk tea, at gin-operate na diri sang, basta siya yung may-ari siguro diri ng milk tea shop. Ewan ko. Basta ayan, pina-operate niya na, inopen niya na dyan. Tapos sabi niya, "Ayan na, you can go and you can sing." Hala, Arte. So, ayun na nga mga auntie ko at pinanood nga namin diri danay yung video, music video siya ni Regine, basta. At ang purpose lang namon diri ay nagpapalipas lang talaga kami ng oras kasi mapuli naman kami sa tagsa panimalay namon. So ayun nga diri mga auntie at uncle at nagausap-usap kaming tatlo kasi made-deploy na kami at magpa-practice teaching na kami sa iba't ibang school. Actually, damo kami na mag-classmate pero yung ginhati-hati kami or gin-divide kami sa tatlo na yung iba diri sa iban nga high school, doon naman sa iba. So, marami. So, yung mga ibang classmate ko, talagang magkikita na kami siguro sa graduation na. At ang hambal namon dire, nagaplano-plano kami kung ano yung mga plan namon pagkatapos mag-graduate, ano yung mga dapat na himuon. At pagkatapos nga namon magchismisa, nagplano na rin kami magpuli kay alas 5 na rin. Siguro mga 5:30 na, pulian na talaga sang mga estudyante, madamo ka na upod nga nagagululutos. Sa matuod lang talaga mga auntie at uncle, yung lugar namin, kunti lang yung tricycle. Pilang bato lang talaga yung mga tricycle dire na pwede mo sakyan, tapos paunahan pa. At nagplano na nga ako dire na magutos na lang. Siguro ang ginagutos ko, mga 100 meters siya. At hindi ko naman napapansin na nakakarating naman ako sa bahay namin kasi malapit lang. Gagutos gani ko sa probinsya na tig-3 ka oras, tig-4 na oras nga gutos ay wala ga-surrender. Ini pa nga 100 meters lang ah. Gasilit lang sini tiil ko sa paglakat mo. <laughs> So pag-abot ko gani diri sa balay namon ay nag-TikTok-TikTok muna ako kay kanugon man sang akon nga bayo na hubaon ko na siya, tas labhan naman, tapos hindi pa ko naka-video-video daw kanugon ay mahumot pa gani daw ni yung bayo ko, labhan naman.